Guys, katay muna ng manok. Ayan o. Ayan, dito sa bakuran. Ayan, katay muna tayo. Dispose muna. With mga master.
Master.
Guys, nakahubad na tayo at dumani na pa yan ang kasama na sa Uncle Danny. At yun. At ito na yung malinis na ano natin. Ano. Yan. At nilagyan namin ng ice para pang suporta. Maya maya din deliver na namin. Yan, dito katay. One. And hubad na tayo at mainit. Yan. Ito lang muna yung ano namin. Konti na lang. Ayan. Patay namin at ito pa sa next mga 2 weeks pa to ang kabila. Ayun na, naumpisahan pa lang namin doon, no. Ayun o. Malaki-laki na rin to. Nasa 3/4 na rin. Mga 2 weeks na rin siguro to. Mga 15 days na rin siguro, 16 days ganyan to. Ayan. So dito na lang ulit guys, mamaya ulit kung magano kami, maglinis ulit ang bahay na pinagawa ko. Yari na. Dito ang kusina. Yan, simple lang. Kubo. Dito naman to sa bundok. Goods naman to. Bah, may tuyo pa oh. Guys, yan. At yan ang mga naka-stock pa yung mga gamit yun dahil wala pang yan, lababo na gawa. Busy pa yung gagawa.